Isaac!
Oh, Angela, bakit?
Alam mo ba kung nasan si Bernard ngayon?
Ah, sabi nila may ocular daw sila ngayon sa Antipolo. Bakit?
Saan doon?
Sa Hillside Ville, malapit na sa Tanay yun eh. May problema ba?
Kailangan ko siyang mapuntahan. Mamamatay siya sa aksidente.
Aksidente? Paano mo nalamang maaksidente siya?
Basta! Napanaginipan ko.
Panaginipan mo lang pala eh. Ah, relax ka lang, Angela.
Hindi pwede! Hindi ako mapapakali hanggat hindi ko nakikita yung asawa ko.
You can do something about the ceiling. Don't worry about it. Kayang-kaya po yan.
Siguro, Chloe, patanggal na lang natin to kasi para mas maluwag siya tignan.
No, Han. I-maintain natin yung ganyan. Siguro palitan na lang natin yung materials para mas maganda.
Alam mo, Han, mas presko siya tignan pagka tinanggal yung ceiling na yan. Kasi luma na rin, no?
No, kasi kapag tinanggal yan, magiging bakante masyado.
Excuse me lang po, ah.
So, anong mangyayari? Parang masyado.
Hey. Parang lutang ka. May problema ba?
Wala naman.
Is it about Angela's call?
Bakit naman kasi siya tatawag sabihin niya may mangyayari?
Like what I've said, baka nga may surprise siya for you. A party maybe?
Yeah, but she knows na nagtatrabaho ako. Bakit niya gugustuhin umuwi ako maaga?
You know what? Iwan mo na ako. Ako na bahala dito. Ako na makikipag-usap kay la sir. Iwan mo na ako. Ako na bahala. Your mind's not here anymore.
Look, Chloe, please. I'm sorry. Okay, I'm just really worried sa pagtawag ni Angela. Okay, hindi tuloy ako makafocus sa trabaho natin. Besides, hindi ako aalis. Okay, sabay tayong pumunta dito. Alangan naman iwan kita mag-isa.
Oo nga eh, hindi ka nga makapagtrabaho na maayos eh. Anyway, if you say that you're okay, can we just get back to work? Huwag ka na masyadong paranoid. Hi! So, have we decided? Keep it or...
Eh, siguro para mas maganda, i-discuss na lang natin sa
Oo.
Sir, nandito pa kami ni Sir Bernard. Akala ko maniningil kayo ng utang.
Malaki utang sa akin ng Bernard na yan. Oras na para singilin siya. Sige, pupunta na ako dyan.
Tama ba yung pin ko? Yan ba
Oo, dito nga. Dito, gusto mo tawag na kita ng taxi?
Sige, sige, please.
Sige, relax ka lang, relax ka lang.
Thank you.
Ano sa mo?
Kuya, akin to! Ano ba? Kailangan ko ito ngayon! Ganun ba?
Ayaw!
Ah! Aray ko! Aray! Aray ko!
Angela, anong nangyari?
Tulungan mo ako kanina.
Ah!
Humingi ka ng tulong.